Hello, hello mga katigeng. Napagod ng itong kasama kong mag ano, mag window shop ng ano, ng sasakyan. <laughs> Pumunta kami, nag nag-inquire kami sa ano, nag-inquire lang kami naman kami. Window shopping lang naman kami, hindi, hindi naman kami bibili. <laughs> Walang pambayad. Eh, na, napagod yung kasama ko na ano na nag-window shopping kasi medyo malayo ito eh. Yung El Cajon, Lexus of El Cajon nasa eleven miles yata eh. Hanggang dito eleven or twelve miles eh.
That's nasty.
Kaya napagod. Eh, sabi nga niya, eh, andoon kami, eh, inaantok na eh. Kaya ngayon, dahil napagod siya, gusto niya, kakain daw kami dito sa Chowking. Ayan ang Chowking, ayan. Eh, pagbigyan natin. Eh, para sa next time ma masipag siyang ano, sumama, sumama-sama. Kasi kung minsan bakit niyo ako sinasama, sabi niya. <laughs> Wala naman akong ginagawa dito. <laughs> Gusto niya bahay lang. Okay, okay mga katigang, bye-bye. Kain na tayo.